Lubos ang pasasalamat ng mga miyembro ng Indigenous People ng Sitio Dampay, Barangay Salasa sa bayan ng Palauig, Zambales matapos makatanggap ng samut-saring regalo mula sa kasundaluhan ng sixty-ninth Infantry Cougar Battalion at apat na club ng Fraternal Order of Eagles sa isinagawang Community Outreach Program kamakailan. Ang nasabing aktibidad ay isinagawa sa pagtutulungan ng Manila Talim Kalasa, Sambigkis, Sambuklod, Dambalasik Lady Eagles Club at kasundaluhan ng Alpha Company ng sixty-ninth Infantry Battalion.
Sana po ah, hindi kayo magsawang sumuporta o tutulong, lalong-lalo na sa mga nangangailangan. Kasi po, ah, yun din ang isang reason kung bakit ah, naisip ko din na mag-join sa grupo. Kasi nakita ko maganda po yung intention nila.
Naghatid ng samot-saring serbisyo ang nasabing aktibidad kagaya ng mga libreng pagkain, school supplies at mga kagamitan ngayong tag-ulan na magagamit ng mga miyembro ng I P sa naturang lugar. Nagsagawa din ang kasundaluhan at Eagles Club ng feeding program, pakwentuhan sesyon, Zumba class at libreng gupit sa mga benepisyaryong I Ps. Layunin ng nasabing aktibidad na makapagpaabot ng mga pangunahing pangangailangan sa mga I Ps upang mas maiangat ang kanilang pamumuhay at isang paraan upang lalo pang mapalakas ang ugnayan ng mga organisasyon at kasundaluhan sa mga lokal na residente.
Mula dito sa lalawigan ng Zambales, ako si Justin Ann Audencial, ang inyong kaugnay.